Nasa mga mata. Laging nandyan. Hindi mahalaga kung gaano kasanay magsalita, ang kilos, ang mga salita. Kapag lumitaw ka, may tumatakas. Hindi ito maitago. Hindi araw-araw. Hindi sa lahat ng tao. Tanging kapag ikaw na. Nagbabago ang tingin. Kahit pa ang lahat ay manatiling hindi gumagalaw. Kahit na ang mukha ay subukang manatiling matibay. Kahit na ang tono ay magalang, magaan, neutral. Pero hindi kayang itago kung ano ang nangyayari sa loob. Dahil nararamdaman ng mata bago ang rason. At ibinubunyag ang hawak ng puso ng maingat. Hindi lang pangungulila. Hindi lang alaala. Ito ay ang bagay na nanatiling buhay. Ito ang pagkalito na nagpupumilit kahit matapos ang lahat. Ang nakakakita mula sa labas ay maaaring hindi mapansin. Ngunit nararamdaman mo. Sa oras na yon, isang maikling pag-aalinlangan, ngunit kapansin-pansin. Isang kakaibang kislap. Isang lalim na hindi tugma sa magaan na usapan. Isang presensya na hindi nawala. Alam mo, napapansin mo sa oras na ang mga mata ay dumadaan. Hindi bumabangga, hindi humahawak, dumadaan. Kahit na hindi na dapat. Kahit na lumipas na ang panahon. Kahit na lumayo ang mga landas. Doon sa sandali ng iyong pagdating, ibinubunyag ng mga mata ang lahat ng hindi nasabi. At ito ang nakakaistorbo. Dahil ibinubunyag nito ang kahulugang mayroon pa rin. At marahil hindi ito kailanman masasabi. Ngunit nariyan. Naroroon. Nakikita. Totoo. Hindi ito isang pangkaraniwang pakiramdam. Hindi ito imahinasyon mo lamang. At hindi ito isa lang muling pagtatagpo. Kapag lumitaw ka, may nangyayari. Isang bagay na hindi kayang abutin ng salita. Isang bagay na hindi kayang tanggihan ng anumang paliwanag. Napakabanayad. Ngunit para bang humihinto ang oras sa isang segundo. At sa segundong iyon, lahat ng hindi natapos na usapin ay makita. At alam mo kung saan ito lumilitaw. Sa mga mata. Tanging doon. Tanging sa sandaling iyon. Tanging sayo. Ang katawan ay maaaring magkunwari. Ang tono ay maaaring magpatangay. Ang ngiti ay maaaring magtago. Ngunit ang mga mata hindi nagsisinungaling. Hindi kailanman nagsinungaling. Napansin mo na ito. At hindi lang isang beses. Sa aksidental na pagtatagpo. Sa maikling usapan. Sa hindi inaasahang presensya. Ito ay sa sandaling nagkatagpo ang mga mata at naramdaman mo ang epekto. Walang tunog. Walang hawak. Ngunit may bigat.
May kasidlan. At kahit gaano pa man subukan tumakas, ang ipinapakita ng titig na iyon ay nananatiling ang pinakamakatotohanang bahagi ng presensya. Imposibleng magpanggap kung ano ang nararamdaman ng mga mata kapag tinitingnan ka. Hindi ito tuwirang pagkamis o hayag na pagsisisi. Ito ay mas malalim. Mas lihim na hindi inaamin. Parang sinasabi ng titig na iyon, "Hindi ko alam kung paano haharapin ang nararamdaman ko, pero nararamdaman ko pa rin." At napapansin mo. Kahit ayaw mo. Kahit sinusubukan mong panatilihin ang postura, sumunod sa agos, hindi magpakita. Ngunit sa loob mayroong bahagi sa iyo na nanginginig. Dahil hindi ka rin nakalabas ng buo dito. Dahil may mga bahagi sa iyo na nanatiling nagyelo sa oras na hindi na bumabalik. Dahil may bahagi sa iyo na nakikilala pa rin ang sarili sa katahimikan na iyon. Ipinapakita ng titig ang hindi kayang amining mga salita. Walang silbi ang pagtanggi. May mga katotohanan na hindi kailangang sabihin. Dahil nagiging malinaw sa sandaling mangyari ito. At alam mo na ang katotohanang ito ay hindi namatay. Nakatago lamang ito sa likod ng pang-araw-araw na gawain, ng pagmamalaki, ng mga bagong yugto. Ngunit nananatiling malinaw tuwing ikaw ay bumabalik. Ang mga mata ay nag-aalinlangan. Nagiging mas madama. Tumatagal bago umiwas. O sinusubukang tumakas ng mabilis at dito nakikita ang lahat. Ito ay nasa sobra o sa pagtakas. Sa kislap o sa anino. Sa gulat o sa pag-aalinlangan. Ngunit palaging mayroong isang bagay doon. Isang bagay na hindi lumalabas sa iba. Isang bagay na umiiral lamang kapag ikaw ang kausap. Nararamdaman mo ito dahil may koneksyon pa rin. Kahit nagkahiwalay na ang mga landas. Kahit na hindi na makatuwiran na ipilit. Kahit na ipinagpatuloy mo na ang buhay, nakilala ang ibang tao, gumawa ng bagong mga kwento. Mayroon pa ring bagay na hindi naglaho. Bagay na hindi nabubura ng panahon. Bagay na nananatiling buhay sa hindi nakikitang espasyo sa pagitan ng dalawang matang nagkita muli. At ang pinakamasakit sa lahat. Maaaring hindi ito masabi kailanman. Maaaring hindi ito aminin kailanman. Maaaring hindi ito maganap muli kailanman. Ngunit kahit ganoon pa man. Kontinua doon. Pumipintig. Presente. Hindi maiiwasan. Nararamdaman mo kapag tunay kang nakita. Hindi lang ito visual. Ito'y panloob. Parang, sa loob ng ilang segundo, ikaw ay ganap na hubad emosyonal na hahayag kinikilala. Hindi comfortable. Pero tunay din. Dahil doon, sa titig na yon, naroon ang lahat ng hindi nagkaroon ng espasyo, ang kasabikang nanatiling tahimik. Ang pagmamahal na hindi kailanman namatay. Ang takot na baka nawala ito magpakailanman. Ang kagustuhang bumalik sa nakaraan. Ang bukol sa lalamunan na hindi naging salita. Nakikita mo ito. At hindi dahil gusto mong makita. Kundi dahil imposible itong hindi mapansin. Naranasan mo na ba ito?
Ikwento mo dito sa mga komento. O isulat, kailangan ko marinig ito. Dahil paminsan, upang malaman lang na hindi ikaw lang, ay nagbibigay ng ginhawa na hindi kayang ibigay ng mundo. At ano ang ginagawa ng tingin na yon sa'yo? Binabasag ka ba nito? Kinukulong ka ba nito? Nalilito ka ba nito? O pinapaalala ka nito kung sino ka noon nang ang lahat ay tila posible pa? Dahil may mga titig na hindi lamang nagpapahayag ng iba. Inihahayag ka rin nito sa sarili mo. At iyon ay masakit. Ngunit nagpapalaya rin. Dahil ipinapakita nitong ikaw ay nakakaramdam pa. Buhay pa. May alaala pa ring tumitibok sa puso. Kahit pagkatapos ng lahat ng ito, walang handa na muling makita ang pinalilibog pa. At marahil dahil dito ang boses ay kinakapos. Ang katawan ay naninigas. Ang postura ay nagiging puwersadong mas maayos. Ang pag-uusap ay tila sinanay na. Ang ngiti ay tila hungkag. Dahil ang epekto ng makita ka ay mas higit kaysa inaamin. Ikaw ay naging isang punto ng pagkasira. Isang tao na nagbago ng direksyon. At doon ang dahilan na ang titig ay hindi na kailanman magiging parehas. Hindi ka lang isang yugto. At kinukumpirma ng tingin yon. Ito ay paglipat. Ito ay pagkasira. Ito ay kwit at tuldok sa parehong pagkakataon. At kahit na walang nagsasabi nito ng malakas, nararamdaman mo ito sa pagitan ng mga salitang hindi nabanggit. Sa kawalan na nananatiling nakakaabala. Sa kilos na nauulit. Sa kantang tumutugtog. Sa alaala na bumabalik kapag hindi inaasahan. May mga pagkikita na hindi nagtatapos. Maaaring matapos. Ngunit hindi nagtatapos. Mananatiling bukas. Hindi pa resolbado. Nakakalat sa maliliit na alaala na dumarating at umaalis. At ang titig. Ito ang lugar kung saan lahat ito nagkakaisa. Nakikita mo. Sa bawat oras. Kung naantig ka nito. Kung naranasan mo na ito. Magkomento dito, napapansin ko sa tingin. Dahil tanging ang nakaranas nito ang makaunawa. At tanging ang nakaunawa ang nakababatid ng bigat ng pagdadala ng istoryang hindi na ipagpatuloy. Ano ang natitira pagkatapos ng wakas? Nanatili ang tingin na ito. Nanatili ang pakiramdam na mayroong naiwan. Na mayroong hindi nasabi. Na mayroong kagustuhan kahit na wala ng espasyo. At ito'y hindi kahinaan. Isa lamang itong pagiging tao. Isa lamang itong refleksyon ng taong nakadama ng sobra at hindi alam kung saan ilalagay. At ikaw, ano pa ang naroon sa iyong tingin kapag nakita mo ang taong ito? Iiwas ka ba? Magkukunwari ka ba? Magtitigas-tigasan ka ba? O napapansin mo na mayroong pa rin sa iyong nag-aalab kahit labag sa iyong kalooban? Dahil sa kalooban walang nakakalimot sa tunay na naganap. Maaring itago. Maaring manahimik. Maaring magpatuloy.
Ngunit kapag nakita sa mata dahil ang puso ay tumitibok pa rin. Hindi mahalaga kung gaano katagal na ang nakalipas. Hindi mahalaga kung ilang bagong bersyon na ang nagawa mo sa iyong sarili. Mayroong isang bagay na nabubuhay pa rin. At ang bagay na ito ay hindi na kailangang ipaliwanag. Nakikita ito sa pagbabago ng paghinga. Sa bahagyang panginginig ng mga kamay. Sa pagmamadali na makalayo sa usapan. Sa mahabang paghinto sa pagitan ng dalawang malalayang pangungusap. Pero higit sa lahat sa tingin na paulit-ulit. Sa bawat oras. Na may parehong tindi na nagtatago bilang pagkakataon. Sinusubukan mong umakto ng natural. Ngunit hindi nagsisinungaling ang katawan. At lalo na ang mga mata. Dahil kapag kaharap ang bagay na gumagalaw pa rin, hindi alam ng instinto kung paano magsinungaling. Kinikilala ito ng kaluluwa. Kahit tanggihan pa ito ng ego. At higit pa rito, ang tumitingin sa iyo ng ganito alam din na napapansin mo. Alam na napansin mo. Alam na hindi ka nalagpasan. At dahil dito sinusubukang itago. Sa pamamagitan ng labis na kilos. Sa pamamagitan ng pagkawalang bahala. Sa pamamagitan ng sobrang kalkuladong mga pangungusap. Pero sa kalooban ang gustong sabihin ay hindi nasabi. At ang nararamdaman ay nananatiling nakadurak sa pagitan ng pagmamataas at takot. Naranasan mo na ba ito? Kung may sinasabi ito sa iyo ngayon, isulat dito, naranasan ko ang tingin na ito. Dahil ang makaramdam ng ganito ay hindi nagpapahina sa iyo. Pinapaging totoo ka. Pinapabuhay ka. At ang katotohanan ay may mga mata na patuloy na nagsasabi ng hindi na kayang sambitin ng bibig. Ano ang palaging nangyayari kapag nagbabalik ka? Ang pagtatangkang magtago. Ang magandang pagkailang. Ang ensayadong pagsasalita. Ang magpigil na yakap. Ang mabilis na tawa. At sa gitna ng lahat ng ito isang tingin na hindi marunong magkunwari. At nakikita mo. Dahil ang makakaramdam lang ang makakakilala. May mga alaala na patuloy na tumitingin sa'yo. Kahit na sila'y nagbago na tungo sa nakaraan. Kahit na tila malayo na ang lahat. Kahit na nagbago na ang paligid. May ilang mga alaala na hindi namamatay. Nagpalit lang sila ng lugar. Naging tagong presensya sa mata ng nakatingin sa'yo at nakadarama pa rin. Naging banayad na bigat sa mga balikat. Naging nawawalang pag-asa na nagkukubli ng kapayapaan. Ngunit nananatili sila doon. Matindi. Hindi nakikita. Nadarama. At sa tuwing pumapasok ka, nang walang paalam nag-alimpuyo ang mga alaala. Para bang tinawag muli. Bakit ang tingin na ito ay lagi kang naisasantabi? Dahil hindi mo inaasahan. Dahil napaniwala mo na ang iyong isip na tapos na ang lahat.
Dahil naitayo mo na ang iyong sarili mula sa mga nawasak. Ngunit ang mga mata hindi sumusunod sa lohika. Sumusunod sila sa kung ano ang naiwan. At naiwan nga. Alam mo yan. Naiwan sa mata ng nag-iwas ng tingin. Naiwan sa alaala na bumabalik ng walang paanyaya. Naiwan sa lahat ng pwede sanang nangyari ngunit hindi. At sa dulo, ano pa ang ibig sabihin ng tingin na ito? Marahil ay tahimik na humihingi ng paumanhin. Marahil ay pagnanais na bumalik na nagkukubli sa normal. Marahil ay pawang sakit lang. O simpleng katotohanan. Ngunit marahil ito ang huling lugar kung saan may natitirang pagmamahal. Pagmamahal. Ang pagmamahal na ito'y naging katahimikan. Ang pagmamahal na ito ay hindi na nasiksik sa kahit anong usapan. Ang pagmamahal na sumama sa inyo ngunit magkaiba. Isang pagmamahal na nananatiling nakikita. Sa kinikimkim na kislap. Sa malalim na paghinga. Sa pilit na pagsusumikap na maging ayos lang. Napansin mo na ba ang ganitong uri ng pagmamahal sa mata ng isang tao? Isulat mo dito, nakita ko ang pagmamahal na iyon sa mga mata. O itago mo para sa sarili mo, ngunit huwag mong piliting burahin. Dahil ang totoo ay nananatili. Kahit pa nakatago. Kahit pa itinatanggi. Kahit pa hindi pa nabubuhay. Tinitignan mo rin ba minsan ng ganito? Hindi mo na kailangang sumagot. Pero ramdam mo. At ramdam mo dahil may bahagi pa rin dyan sa loob na hindi pa tapos. Na hindi pa naintindihan. Na hindi pa tuluyang binitawan. At marahil walang kailangang makaalam. Ikaw lang. Ikaw lang na may tagong pagtingin. Yung tingin na nagsasabi ng hindi mo masabi. Yung tingin na patuloy na nakakulong sa isang tao na hindi pa tuluyang nawala. At patuloy kang nabubuhay kasama ito. Kasama ang banayad na presensya na lumilitaw muli sa tuwing kayo'y nagkikita. Hindi natatapos dito ang usapan. Dahil may mga bagay na kailangan pang maramdaman. May mga katotohanan na gustong lumabas. May mga tanong na hindi pa nasasagot pero patuloy na itinatanong ng tingin. Ang katahimikan sa pagitan ng dalawang tingin na nagkakahanap pa rin ay isang kakaibang espasyo. Hindi ito pagkakasundo. Hindi ito katapusan. Ito'y halos isang alingawngaw. Isang hindi nakikitang larangan kung saan lahat ng nadama ay patuloy na kumikilos. Para bang may tanong na naglalaro sa pagitan ng dalawa. Pero wala pang may lakas ng loob na magtanong muna. O maging huling aamin. At ang pinakamasakit ay ang tanong hindi tungkol sa pagsisimula ulit. Mas malalim pa roon. Ito ay tungkol sa pagkaalam kung masakit pa rin. Kung mahalaga pa rin. Kung may bahagi pa rin ng iba na nagdadala sa'yo kahit na tahimik lamang. At nararamdaman mo ang tanong na ito tuwing nagtatagpo ang mga mata.
Kahit walang tunog na lumabas. Kahit ang usapan ay tungkol sa mga payak na bagay. Sa loob ang tanong ay patuloy na kumakatok. Ramdam mo rin ba? Ngunit hindi lahat ay may tapang na panatilihin ang tingin na ito. Ang ilan ay umiiwas. Mabilis. Takot sa maaaring makita. Ang iba'y nanatili ng isang segundo pa, halos tila gustong sabihin ang lahat ng walang salita. At may mga tumingin parang huling beses na. Para bang kailangan itong tandaan. Para bang alam nilang, pagkatapos nito, wala nang mababago. At ang pinakamahirap ay malaman na, sa likod ng tingin na iyon, may isang taong nagtatangka na mabuhay sa sarili nilang katotohanan. At ikaw, nararamdaman mo ito. Dahil tumatama ang impact. Dahil nakikialam kung saan tila ang lahat ay sarado na. Ang mga bagay na walang paliwanag ay patuloy na naghahanap ng daan palabas. At minsan, sinisikap nitong lumabas sa pamamagitan ng mga tingin. Hinahanap ng mga mata ang anumang tanda sa kapwa. Anumang bukas. Anumang pinakamaliit na pagkakataon para bigyang kahulugan muli ang lahat ng iniwan sa daan. At kapag hindi makita, kapag ang iba ay nagsara o nagprotekta, mas lumalalim ang kawalan. Ganon din ang pagkabigo. Dahil hindi lang ito tungkol sa pag-ibig. Tungkol ito sa hindi pagkakaintindihan. Tungkol ito sa pagiging naiipit sa isang damdaming hindi kailanman naisatinig. Tungkol ito sa pagkakabigay ng mga piraso mo sa isang taong lumisan na. At kahit ganun pa man, bawat beses na makita mo ang taong iyon, binubuhay muli ang mga piraso. May mga tingin na para bang mga salamin, pinapakita ang mga bahagi mo na sinubukan mong kalimutan. Kaya nakakainis. Kaya masakit. Kaya minsan, umaalis ka mula sa muling pagkikita ng mabigat ang pakiramdam. Dahil hindi lang ito isang tingin. Isa itong muling pagkikita sa kung sino ka noon. Sa ano ang naramdaman mo. Sa lahat ng iyon na buhay pa rin sa loob mo kahit magpanggap ka na napanalunan mo na. At hindi ito malulutas sa mga nakahandang parirala. Ni sa malamig na mga sagot. Ni sa paglipas ng oras ng mag-isa. Natatapos lamang ito kapag tinanggap. Kapag tumigil ka ng lumaban sa kung anong nandyan pa. At sinimulan mong pakinggan ang sinasabing tinig ng mga tingin mula noon. Nagkataon kaya na gusto mo ring sabihin ang isang bagay? Kahit pa wala ng saysay na muling simulan. Kahit pa lahat ay nasa iba't ibang lugar na. Kahit wala ng espasyo para sa dalawa. May dala ka pa rin bang hindi nasabi kailanman? Hindi kailanman nakahanap ng ligtas na lugar para lumabas. Siguro ang mga tingin mo rin ay may sinasabi. Kahit hindi mo sinasadya. Kahit sinusubukan mong itago. At baka napapansin din ito ng iba. Kagaya ng napansin mo. Naranasan mo na ba ang ganitong uri ng katahimikan sa pagitan ng mga tingin? Isulat mo dito, ang katahimikan na ito'y sumusunod sa akin.
O huminga lang. Ngunit kilalanin. Dahil dito nagsisimula ang paghilom sa pagkilala. Sa tapang na hindi takasan ang kung anong nandyan pa rin. At paano kung ang pag-ibig ay hindi kailanman natapos, kundi natahimik lamang? Nakakatakot ba yun sa'yo? O nakapagpapagaan ng loob? Dahil posible na hindi pa ito natapos. Posible na nag-iba lang ito dahil sa kawalan ng espasyo. Sa distansya. Sa kawalan ng posibilidad. At kahit walang huling eksena, walang siguradong pamamaalam, patuloy pa rin itong lumilitaw. Sa tuwing magtatagpo ang mga mata. At iyong mararamdaman. Sa kilabot. Sa luha na nakaipit. Sa pagnanais na manatili kahit oras nang umalis. At ngayon, ano ang gagawin mo dito? Aalagaan mo ba? Isusulat mo ba? Papalitan mo ba ng katahimikan? O ng tapang? Iyan ay bahagi mo. Sa'yo lamang. Ngunit bago ka magdesisyon, hayaan mong sabihin ko sa'yo ang isang bagay: hindi ka mahina dahil nararamdaman mo pa rin. Ikaw ay tapat. Ikaw ay malalim. Ikaw ay tunay. At ang sino mang nakararamdam ng tunay, laging nag-iwan ng bakas. Kahit pa umalis na ang isa. Kahit pa natapos na ang kwento. Dahil ang katotohanan ay laging makakahanap ng paraan upang lumitaw. Kahit na sa mata ng hindi nakalimot sa'yo. Kung tinamaan ka, i-like mo, i-komento ang iyong naramdaman, i-share at mag-subscribe para hindi mapalampas ang susunod.